Yo, good morning mga kajetski. So yan, nandito tayo sa bukid. Yan. Ayan, mga kapitbahay, dito na ako sa bukid. Medyo malayo yung biyahe kaya ano, medyo tanghali na tayo. Yan. So bumibili tayo ng itik kaso di tayo nakaabot sa ano, sa bilihan kasi medyo tanghali na tayo nakarating. Medyo malayo din yung mga biyahe eh. So pero hahanap pa rin tayo kung saan tayo pwede makabili, ano guys. Yan. Uh, shout out muna kay Cap Bahay U S A, uh, kay Jeneski T V. Ayan. Cha Cheche Yamada Channel twenty-five at sa, sa Ajax Tandem. Ayan, Bro Jack. At yan sa mga kaibigan natin sa live streaming. Okay? Oh, sige. So abang-abang lang guys. Naghahanap pa din tayo ng mabibiling itik. So hindi pa rin tayo sigurado kung makakabili tayo. So yan guys, abang-abang lang kayo. Sabi na andito pa tayo sa ano. Yun nga guys, naubusan tayo ng gas dito. Mabuti sa sakto na meron dito ang gasolinahan dito sa bukid. Ano? Ayan, natagpuan natin dito yung gasolinahan. So yun, pinapakisalin ko dun kay ate na yan. Mabuti na lang meron dito ang gasolinahan at hindi na tayo magtutulak. Malayo kasi yung gasan dito guys. Yan. Yan, shout out pala kay ate. <laughs> Yan. Yan. Guys, nandito tayo sa bahay ni Arnelo Abante Official. <laughs> Itik. Itik guys. Napapunta tayo dito dahil naghahanap tayo itik. Wala po.
Naku, walang itik doon. Maliliit. Wala, Bryan. Wala namang itik eh.
<laughs> Wala daw itik. Eh, makikita ka ni Parana. <laughs> So, ayun mga kajetski, nakatagpo na tayo dito ng ano, ng itik. Ah, kahit isang piraso lang at para ano, ah, may meron tayong maibigay kay Foreman. Yan. So, ayan ang mga, oh nga pala yung, ito nga pala yung business ni tatay dito, yung pulang itik guys. Siya sa mga gustong umorder ng itlog na pula. Yan ah, si tatay. Tatay, ano pong pangalan nyo?
Danay.
Yan, kay, kay Tatay Danny dito sa barangay, ano po?
Sa barangay po, tapat ng Aina Homes.
Yan, Barangay Putat. Tapat po ng Aina Homes dito sa uh, along the highway po yan ng barangay ano, Putat dito po. Dito nyo po siya matatagpuan yung kanya pong itlog na pula. Yan, yan. So, Naando doon pa yung ano, naando doon pa guys yung itik niya, hindi pa nakukuha.
Ayun, ay itik, pakita, pakita mo.
Nasaan po tatay? Ay, nasaan po? Ayan dito, titingnan natin. Papakita natin yung alagang itik ni tatay. Ayan dito. Ayan, nandito. Ayan guys, ang dami. Ayan. Ayan. Ayan, ayan no. Guys. Ayan. Ayan yung mga alagang itik ni tatay, ano. Ayan. Kita nyo. Ang dami. Ayan. Uh, re-request lang tayo guys ng isang peraso para meron lang tayo madala pa uwi, ano. Napakahirap maghanap pala ng ganito na bibili ka tapos wala kang kausap. So abangan natin yung paglagay paglagay natin sa ano sa sa ano sako, ano. Yan. Yan. Page daw yung pagkain ng ano, kaya sama natin si tatay dito, si Romeo, sa vlog natin. Yan. Siya yung nagturo sa akin dito na makabili ng itik dito. Yan. Ayan yung mga produkto nila dito sa ano, Barangay Putat. Itlog na pula. Yan. Yan, kapitbahay. May bibilhan na tayo ng itlog pula pag uwi mo dito sa Pinas. Ayan. Ayan. Binebenta nila dito ng ano, ng dose piraso na fourteen pesos isa.
Ah, ano?
Ayan, so guys, huhulihin na namin yung itik. Ayan. Ay, ano pala to? Malambot. Ayan si kuya. Sila yung huhuli. Ayan yung mga itik nila guys. Nakakatuwa. Ang dami. Ito ba? Ayan. Yung mga magkakatropa ah. Ayan, huli na. Ayan, huli na guys.
Hmm. Malaki yan.
Okay. Ayan, lagay na sa sako. <laughs> Ayan. Ayan, so guys, maraming maraming salamat po sa mga viewers at sa mga solid supporter natin dyan. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe and like and share ang notification bell para update po tayo sa mga video. Ayan, thank you so much po. Bye-bye.
So yun nga, papunta tayo ng dagat dahil andito sila Foreman. Dadalhin natin itong binili nating itik at doon natin ipapaluto guys. So yan, naglalakad na tayo dito sa dito. Me. Yan. Lalakad na tayo guys dito. Ah, sobrang dami na. Dito sa dagat. Sobrang dami natin lugar na puntahan. Yan. So ngayon andito naman tayo sa ano, sa uh, puntang ano, Balibago. Ayan. Ayan, mga, ayan kapitbahay. Ah, kita mo na yung lugar na sinasabi ko sa iyo. Ayan. Sa mga hindi pa nakakaalam, ang Virgin Island namin dito. Ikaw, kamusta ka? <laughs> Meh. Bale, ito yung mga sugahan ng mga baka dito. Mga kambing pala. Nadidinig ko na yung tagistis ng tubig. Ang alon pala. Ayan. Fresh na fresh air dito guys. <laughs> Fresh na fresh yung hangin dito guys. Ayan o. Ang ganda ng mga paligid. Ayan o. Oo. Yan. May dala tayo. Nandito tayo kapitbahay. Ano? Ang ganda ng tubig guys ah. Ayun, ang Twin Island, yung kapitbahay. Ayan. Ayan naman ang ano, puntang Paigo.
Nandito si na Foreman. Ayan na sila oh. Ah, di ba? Ayan. Ayan sila.
Ayun, no? Kailangan ko ng
Ah,
Ano to? Libre, libre.
kay Foreman yan.
Ay, kay Foreman pala to. Patay tayo ito.
Repair, repair yung... Tanungin niyo muna siya. Kung titirahin na. Ang layo, dalawang barangay pa pinuntahan ko. Baka tumakbo ha, mailap yan.
Ay, sa dami namin. Ewan ko lang. Puta, kaysa tumakbo to. Kung papunta siya sa dagat.
Uy, kalapati. Pahinga mo daw muna. Ay, sino kapalugtog? Eh, makakapirat ako eh. Yan, nandito na siya. So, yun nga. Papunta tayo ng dagat dahil andito sila Foreman. Dadalhin natin itong binili nating itik at doon natin ipapaluto guys. So yan, naglalakad na tayo dito sa dito. Me. Yeah. Lakad na tayo guys dito. Sobrang dami na. Dito sa dagat. Sobrang dami natin lugar na puntahan. Yan. So ngayon andito naman tayo sa ano, sa uh, puntang ano, Balibago. Ayan. Ayan, mga, ayan kapitbahay. Nakikita mo na yung lugar na sinasabi ko sa iyo. Ayan. Sa mga hindi pa nakakaalam, ang Virgin Island namin dito. Ikaw, kamusta ka? <laughs> Meh. Bale, ito yung mga sugahan ng mga baka dito. Ah, kambing pala.
Nadidinig ko na yung tagistis ng tubig. Ang alon pala. Ayan. Fresh na fresh air dito guys. <laughs> Fresh na fresh yung hangin dito guys. Ayan o. Ang ganda ng mga paligid. Ayan o. Oo. Yan. May dala tayong, nandito tayo, kapitbahay. Ano? Ang ganda ng tubig guys ah. Ayun, ang Twin Island, yung kapitbahay. Ayan. Ayan naman ang ano, puntang Fuego. Nandito si na Foreman. Ayan sila oh. Ah, di ba? Ayan. Ayan sila. Ah.
Ano to? Libre, libre.
Kay Foreman yan.
Ay, kay Purban pala to. Patay tayo ito.
Repair, repair yung... Tanongin niyo muna siya. Kung titirahin na. Ang layo, dalawang barangay pa pinuntahan ko. Baka tumakbo ha, mailap yan.
Ay, sa dami namin. Ewan ko lang, puta. Kaysa tumakbo to. Kung papunta sa dagat.
Pahinga mo daw muna. Ay, sino kabulugtog? Eh, makakapirat ako eh. Yan, nandito na siya.